Leo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong week. December nine to December fifteen. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box, Tarot Intentions by Aliana Reys. At pwede nyo po palang panoorin ang inyong Sun, Moon, Rising, and Venus sign kung hindi kayo makaka-resonate dito sa reading natin. Kasi po yung iba sa inyo, pwedeng mas pinapanood nyo talaga is yung sun sign ninyo. Try nyo pong panoorin yung iba ninyong uh, zodiac signs kasi kung napapansin nyo, di ba, sa lahat ng pinanood ninyo ng mga tarot readings na about sa zodiac sign ninyo, na sun sign ninyo, is hindi po kayo nakaka-resonate. Yun, kasi pwedeng mas makaka-resonate kayo sa moon sign ninyo, mga ganon. Kaya try nyo pong yun yung panoorin po ninyo. Okay, so start na po tayo. Pagdating po sa energy mo. Spirit guide energy po. Energy po ni Leo. Four of Pentacles. Yan, nag-iipon, nag-iimpok yung iba sa inyo. Marami na ba kayong ipon, Leo? Or yung iba sa inyo, ngayong week nyo palang sisimulan. May pagtitipid din. Alam mo yung energy, no? Yung iba po sa inyo. Parang ngayon lang naman kayo nagtiis, nagtiis na hindi magbigay, no? Towards sa ibang tao, towards sa family members ninyo, sa friend, nasabihan, masasabihan pa kayong madamot ngayon. No? Pero ngayon lang kayo tumanggi, ha? Hmm, tignan natin. Tignan natin yung ganap. Ano pa po yung ganap? Ano po yung ganap sa week mo na ito, Leo? Ano po ang ganap sa week na ito ni Leo? Ano po ang ganap sa week na ito ni Leo? Spirit Guide. Meron tayo ditong richness. Okay, so yung iba nga sa inyo talaga nagsisimula na kayong mag-ipon, ha. Ang ganda ng energy ninyo. Mm-mm. Ayan, pwede rin po na mas kumakain kayo ng fruits and veggies ngayon.
Or dati, hindi kayo nakakabili niyan eh. Hindi nyo pinaprioritize. Ngayon, pwedeng, ayan po, kada ano, hapag po ninyo, ayan, lagi na kayong pwedeng may saging, ganun. Kung hindi man ibang prutas. What I mean is, dati hindi nyo na-afford, ngayon afford nyo na. Kahit ano man pong, ano man pong klaseng prutas yan. Or yung iba sa inyo, may bakuran kayo, yan, na meron kayong mga puno na namumunga talaga. Yan. We have betrayal. Oh, okay. So, ayan, tingnan mo. Apple din yung inaano nung ahas, ano. So, meron po dito, pwedeng dati tuwang-tuwa ka sa taong to. Sobrang fond din niya sa'yo, no? Yung fondness. Tuwang-tuwa sa'yo yung taong to or tuwang-tuwa ka rin sa taong to pero hindi mo alam na, yun, uh, pag hindi mo na pala siya napahiram, pwedeng ito yung tao na yun eh, yung hindi mo na mapapahiram or hindi mo na papahiramin ngayong week. So, pwedeng siya po yung magbe-betray sa'yo. Or baka matagal ka nang binebetray ng taong to, ngayon ka lang matatauhan kasi may masasabi siya sa'yo. We have negotiation. Mm. Meron pang humihirit dito, nakikipag-negotiate pa para makuha niya yung gusto niya. For some of you naman, ayan po. Pwedeng sa inyo, kung may business pala kayo dito, pwedeng meron kayong isang tauhan na pinapa-handle ng isang transaction na to. So, parang nakakasabi natin, nakaka-discount siya doon sa kinukuhanan po ninyo, pero hindi niya sinasabi sa'yo. Pwedeng ito ay family member mo. Oo, pwedeng meron po dito. Ayan, yung iba sa inyo, meron ba kayong prutasan? Leo. Baka yung iba sa inyo, yan yung business ninyo. So, meron po dito, ano, meron dito na inuutusan kayo, pinagkakatiwalaan po ninyo. Meron palang nakukuhang discount, pero hindi sinasabi sa'yo. Ayan, or pwedeng meron kang, sabi natin, meron kang pabenta sa kanya. Meron na siyang tubo dun ha, tas hindi mo naman sinabi na patungan mo, bahala ka na. Hindi. Kung ano yung presyo na sinabi mo, yun dapat niya ibenta. Pero pinapatungan niya pa po. Mm-mm. So may nanloloko sa'yo dito, meron dito piniperahan ka. Tignan natin ano pa yung mensahe pagdating po sa work. Sa work naman po. Basta meron dito nanlalamang sa'yo. We have Knight of Swords. Meron nga yung parang kinakausap ka na, pwede bang ganitong price ko ibenta? Mababang presyo ha. Mas mababa pa ako. Nari, sixty yung binigay mo. Sabi niya, fifty-five ko na lang to ibebenta. Ayan, para ako nari, five pesos na lang yung sa kanya. Kunwari lang ganon. Pero ang totoo, <laughs> pwedeng wina one hundred niya or sini seventy pesos niya yung, ano, yung benta doon. So, Diba aakalain mo, yun lang yung napupunta sa kanya, pero malaki pala. So we have Knight of Swords pagdating sa work. So parang madaming gigil na gigil dito sa pagtatrabaho, Leo. So for some of you po, ayan. Kasi nga pwedeng may hinahabol din kayo na quota. Parang nagmamadali kasi, parang in a rush, in a hurry pagdating dito sa work ngayon. Meron din po pwedeng ngayong week na to, ayan, madalas ba kayong late or early bird naman kayo pagdating sa work. Check natin mga coworker mo. We have the Lovers. Okay, magaan naman po yung energies ng mga coworkers mo. Nagkakasundo naman po kayo. Mm-mm. Tignan natin. So, yun lang. Kanya-kanya lang naman kayo ng mga ginagawa dito ng mga coworkers mo. So, let's check. Pagdating naman po sa kaperahan mo, kamusta? Sa kaperahan naman po, Spirit Guide, kamusta ang kaperahan? Sa kaperahan, we have Six of Swords. We have Knight of Wands. Meron bang offer sa inyo dito? Paibang bansa? Leo, ayan po. Or papunta sa ibang lugar. Sige, sabihin natin, hindi naman kasi lahat sa inyo nagbabalak pumunta ng ibang bansa, hindi ba? Pero pwedeng merong ditong offer sa'yo. Uh, nakikita ka talaga, pero kailangan mo pumunta sa ibang lugar. Ganon. Or parang magta-travel pa kayo. More on traveling yung nakikita ko dito. Hindi ko alam kung meron dito may bangka kayo tapos pinapaupahan po ninyo. Or may sasakyan kayo. Pwedeng by land kasi or by water yung nakikita ko dito. So for some of you po, ayan, kung may bangka kayo or meron kayong sasakyan, pwede nyo po yung pagkakitaan ngayong week. Baka may aarkila. Check natin pagdating naman po sa business. Tapos ayun nga ano, medyo tahimik din yung kaperahan ninyo dito kasi nag-grow talaga siya because meron nga kayong mga tatanggihan ng mga tao dito na parang nakasanayan na kasi nila na every time nahihingi sila sa'yo or manghihiram sila sa'yo, may mapapahiram ka. Pero ngayon kasing week na to, sabi ko nga pwedeng tatanggi po kayo. So check natin pagdating naman sa business. We have Seven of Swords. The Star. Okay. Parang may magkakaayos lang dito. Okay. Ito, ito yun eh. Parang ito yung about sa negotiation na yan. Very hopeful mo. Very malaki yung tiwala mo, yung trust mo dun sa ano, sa mga employees mo, ganyan. Pero may nanloloko talaga sa'yo dito eh. May nagmamanipulate sa'yo. Katulad nito. Pwedeng may nagmamanipulate dun sa presyo. Yung pinapalabas niya na ito lang yung kinikita niya, ito lang yung nakukuha niya, ito lang yung tinutubo niya sa isang product, pero hindi talaga. Hindi siya nagiging honest sa'yo. Hmm.
Ayan po. Tas ingat lang din kayo kasi may, baka may mga clients kayo dito, no, na mapagsamantala din ngayong week. Check natin pagdating naman sa, ayan, we have Knight of Pentacles. Okay naman yung sales ninyo ngayong week na to. Uh, nakaka-cope up pa rin naman po kayo, no? Kung meron kayong mga losses dito, makaka-cope up naman po kayo. Sa family, tignan natin. We have Judgment. May kakasal ba dito na family members mo? Or meron nga dito, pwedeng biglaan na lang siyang aalis. Yan, na family members. Yung ganyan, oo. Parang ayaw niya siguro ma-evil eye yung kanyang, yung kanyang pag-alis. Kaya may mga family members dito na hindi nasabihan. Pwedeng ikaw din, <laughs> hindi ka din nasabihan, no? Parang malalaman mo na lang, paalis na. Could be relatives to, pwede rin. We have Nine of Swords. Ayan, parang mga puyat kasi ang energy dito. Mm-mm. Hindi ko alam, Leo, kung meron dito. May nakaburol na family members niyo, kaya parang puyat yung iba sa inyo. Tapos ito parang meron kasing gatherings dito eh. So pwedeng nun lang kayo magkita-kita. Kung hindi yan kasal, pwedeng patay. Yun po yung pinapakita dito. Tignan natin pagdating naman po sa mga kaibigan. Sa mga kaibigan, we have Five of Pentacles. Okay. Marami ka bang naghihirap ng mga friends ngayon? Or pwedeng mga batchmates mo to eh, yung iba sa inyo. Baka nakita-kita yung iba sa inyo, may reunion kayo, nakapagkwentuhan. So, meron po dyan ano, mga hirap sa pera. The Magician. Meron kang paawa dito na kaibigan. Nag, ano lang siya, nagpapaawa. I mean, meron talaga siyang pera, pero ayun, paawa siya. It's either para hindi siya mahingan, hindi siya mautangan. Meron kang ganyang kaibigan. Mm-mm. Parang lagi pag ano, pag tinanong siya, wala siya laging pera. Pero totoo, meron naman. More on paawa kasi nakikita ko dito. <laughs> Leo. So, tingnan natin. Pagdating naman po sa love life mo, kamusta? We have Seven of Cups. Meron tayo ditong the Moon. Meron tayo ditong Eight of Wands. Alam mo, may ibang kinakausap yung person mo. Oo, yung iba sa inyo, kasal na nga kayo, oh. Pero may ini-entertain po siyang iba. May kinakausap siya dito eh. Mm-mm. Yan, may tinatago nga siya sa'yo. So, tignan natin ano ba yung uh, pagdating naman sa health mo. Kamusta naman po ang health ni Leo, Spirit Guide? Kamusta po ang health ni Leo? Okay. Queen of Pentacles. May maintenance na ba yung iba sa inyo? Nagme-maintenance ba kayo? Kung ano naman to, pwedeng ito ay vitamins lamang for some of you. Tapos, Ayan, ba't hindi ba ang mga sikat ng araw dyan sa lugar ninyo or sa kung bansa, bansa kung nasaan kayo? For some of you, pwedeng may sunburn yung iba sa inyo. Tapos, ayun, ingat lang kayo sa pagkain ng meat for some of you po. Meat, okay, parang napapasobra kayo sa meat. Pa-check kayo ng ihi ninyo. Tignan natin pagdating naman sa spiritual gifts. Okay. Sa spirituality mo, tignan natin. Angel readings. You're being called to communicate and convey divine messages of guidance from the angelic realms. Ayan po. So, pwedeng may mga angel messages, mga angel numbers kayo na nakikita. Yan po. Meron niyang mensahe para sa inyo. So, some of you, ayan. Uh, meron dito pwedeng nag-open pa lang yung anyong ano, spiritual gifts. Yung some of you, third eye ninyo. Parang tinatawag pa lang po kayo. Parang nagsisimula pa lang yung iba sa inyo. Mm-mm. Meron naman dito, pwedeng ayan, paulit-ulit yung mga numbers na nakikita ninyo. So, ano po yun? Uh, divine guidance yun para sa inyo. Tignan natin. Oh, okay. I know some of you, medyo natatakot kayo mag-explore ng kayo lang. Totoo naman talaga yon. Huwag kayo basta-basta mag-explore ng kung ano-ano pagdating sa spirituality. Kasi it's either, oh, it's either ganito lang, mapabuti yan sa inyo or mapasama yan sa inyo. Mas maganda pa rin if may mentor kayo or may taong magtuturo po sa inyo. Pero syempre, be discerning kasi hindi lahat ng nasa internet ay totoo. Kaya mag-iingat kayo. Mag-ingat kayo dun sa mga tao na, ano ba, akala ay alam na nila lahat. You know. Check natin. Mensahe pa po para sa'yo. We have cosmic gifts. Embrace cosmic gifts bestowed upon you to enhance your life journey. Tinatawag na po talaga kayo. Kaya yung iba sa inyo, kung nagtataka kayo, bakit kaya hindi ako nagtatagal sa trabaho? Ayan. Or ba't kaya naku-curious ako sa mga cards? Ba't kaya naku-curious ako sa mga numbers na to? Dati hindi naman. So, ayan po. Makatulong daw po ito sa journey ninyo dito sa mundo. Pwede rin na hindi lang kayo yung matutulungan yan, makakatulong din po kayo sa ibang tao. So, ayan lang po, Leo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka always and more blessings to come.